Good day mga kasons, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. So mga kasons, bali yung uh, topic natin dito, kung makikita ninyo dito, meron tayo ditong crossover at saka equalizer, yung ating integrated amplifier. Tapos meron tayong uh, power amplifier dito, yung ating uh, Broadway N V X five. So yung integrated amplifier natin is yung ating Joson Saturn Max. So yung video na ito, uh, para ito sa mga nagtatanong kung ano ba yung gagamitin natin na mga connector dito sa ating uh, crossover na ito at saka sa ating uh, equalizer dito. Tapos yung ating mixer, ituturo ko na rin sa inyo kung ano yung uh, dapat nating gamitin dito ng mga connectors. So mga kasan, simulan na natin yung pagpakita dito ng mga connectors na ating gagamitin dito sa mga ganitong uh, klaseng uh, processor. So yung ating video na ito, para lamang ito sa mga baguhan. Sa mga idol, ito yung ating mga processor dito. Ayan, makikita ninyo, gumamit yung ating mga processor dito ng mga X L R na mga input at saka output. Ito yung ating uh, crossover, tapos ito naman yung ating equalizer. Tapos dito naman sa ating uh, Joson Saturn Max is gumamit sila dito ng R C A. Tapos dito naman sa ating uh, power amp na Broadway N V X five is gumamit sila ng X L R din dito. So pasensya na mga idol dahil yung ating mga amplifier is maalikabok. So mayat maya ay uh, nagkakaroon ng alikabok. So pag ganitong mga processor yung gagamitin natin mga idol, yung gagamitin natin dyan na mga connector is uh, gagaya nito, yung ating X L R female going to male X L R. So ganitong klaseng mga connector yung ginagamit dyan pag ganitong klaseng mga processor yung ginagamit natin. So kung ilang piraso yung gagamitin ninyo, depende yan sa setup ninyo kung ilang ganito yung gagamitin ninyo. So yung hawak ko dito is uh, isang pares ito. So ulitin lang natin, X L R female going to X L R male yung uh, ginagamit dito ng mga connectors. So example tayo dito mga lods, bali ko connect natin yung ating uh, equalizer dito sa ating crossover. So yung uh, gagamitin natin, yung pinakita natin connector dito. So makikita ninyo ganito yung kanyang purpose mga lods. So output tayo. Tapos output channel two. So ayan mga lods, no? Tapos i-connect natin yan dito sa ating uh, crossover. So lagi ninyong tandaan, basta ganito yung mga uh, slot na sasaksakan ninyo, ay kailangan nyo talaga niya ng X L R uh, female going to X L R male. So ganyan mga idol yung pag-connect. Sa inyong mixer naman, uh, i-check nyo lang yung inyong main output kung anong klaseng uh, main out yung kanyang uh, slot dito, kung naka-X L R ba siya or naka-mono P L. So yung ating Joson Spider six channel, naka-X L R siya, tapos uh, mono P L. Yung ibang mixer naman, yung kanilang main out is naka-R C A. Pero dito sa ating uh, Spider six channel, yung ginamit is uh, X L R. Tapos, uh, kwan tayo dito yung mono P L. So yung connector na gagamitin natin dyan, pag mono P L yung uh, gagamitin ninyo, tapos power amp yung uh, gagamitan ninyo na amplifier. Yung uh, uh, power amp kasi, yung kanyang input niyan is X L R. Pag power amp kasi, yung uh, power amp is X L R yung ginagamit.
So ngayon, uh, ganito yung uh, ating gagamitin dito. So example lang, no. Uh, Broadway N V X five yung kakabitan natin ng mixer. Gagamit kayo dito kung mono P L yung mixer ninyo. Gagamit kayo dito ng uh, mono P L going to X L R male. So kagaya nito, saksak lang natin sa mono P L. Tapos i-connect natin yan sa ating power amp. So ayan, makikita ninyo yung uh, input ng ating uh, power amp dito is naka X L R uh, female. So dito natin yan isasaksak yung ating connector. So ayan mga lods, huwag nyong skip yung video para mas maintindihan ninyo yung connection natin. So paano naman kung yung gagamitan natin is uh, integrated uh, amplifier? So sa ating integrated amplifier, gumamit sila dito ng R C A. So yung gagamitin natin na connector dito mula mixer, gagamit tayo dito ng uh, R C A going to mono P L. So from mixer ulit tayo at saka going to integrated amplifier. So ganito lang yan, isaksak lang din natin yan sa R C A natin. So ganitong klaseng uh, connector mga lods ha. Bali R C A going to mono P L. So ito naman yung mono P L na going to ano natin na integrated. So yan mga lods, ganyan lamang kasimple yung mga connector na ginagamit. Pag X L R naman yung gagamitin natin going to power amp, gagamit ulit kayo ng uh, ating uh, X L R uh, female going to X L R male. So halimbawa naman tayo dito pag uh, X L R yung ginamit, gagamit ulit tayo dito going to power amp naman ito. Yung gagamitin ulit natin is yung ating X L R uh, female going to male X L R. So ito rin yung ginamit natin kanina sa mga processor natin. So the same lang yan mga idol, connect nyo lang yan dito, kagaya nito. Ayan. Kung power amp yung gagamitan natin ha, kasi yung power amp is uh, X L R yung ginamit. So ayan, connect nyo lang yan. Tapos ito naman, isaksak nyo lang ito sa input ng inyong power amp. Tapos kung integrated naman yung sasaksakan ninyo, yung uh, going to X L R na ito, gagamit kayo dito ng X L R female going to R C A. So ito siya, no? So ganyan lamang yan mga idol. Isaksak nyo lang rin yan sa inyong uh, X L R. Tapos i-connect nyo lang rin yan sa likod ng inyong uh, integrated amplifier. So yan, R C A lang din. Kanina R C A yung uh, kinunika natin, same lang din doon. So mga idol, hanggang dito na lang muna yung uh, video topic natin. At sana may naintindihan kayo sa ating uh, topic ngayon. So wag nyo lang skip yung video para mas maintindihan ninyo yung explanation natin dito. At saka i-analyze nyo na lamang yung ating uh, explanation dito. Hindi naman natin na uh, pwedeng isa-isahin kasi pag inisa-isa natin, mas uh, hindi ninyo yan maintindihan. So sana naintindihan ninyo yung mga connectors na gagamitin natin pag ganitong mga processor yung gagamitin natin at saka yung ating uh, mixer, no? So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.